Magandang araw, mga kasipag. Medyo makulimlim ngayon dito sa amin. Kaya naisipan kong pumunta sa igiban namin ng tubig. Kasi kapag malakas ang ulan, umaabot sa taas ng balon ang tubig. At masarap doon maligo. Hindi ka na makahirapan mag-igib ng tubig para iligo. Kusang umaagos ang tubig na may tubo. Ito nga pala ang balon namin, mga kasipag. Dito kami kumukuha ng tubig na ginagamit namin pang araw-araw. Ito nga pala ang sinasabi ko, mga kasipag. Naliligo kami dito kapag malakas ang ulan. Dahil umaabot lamang sa tubo ang tubig kapag sobrang lakas ng ulan. At kapag mahina naman ang ulan at tag-init ay hindi kami nito makararanas. Nasisiyahan lang talaga ako nito, mga kasipag. Naalala ko pa nung mga bata pa kami, parati kami naliligo dito. Kaya naisipan ko umuwi na lang muna kasi sobrang lalamig na talaga. Pakisuportahan, mga kasipag, itong channel ko. Yun lang po, maraming salamat.